Hi! Welcome back to my channel. This is Egay the Guy from London. Come join me in my journey and let's explore and enjoy my vlog. Bye! Hello! This is Egay the Guy from London. Magluluto tayo ng turon. Ito ay gustong-gusto ng mga chikiting dito sa London. Nire-request nila to. Makikita nyo sa dulo kung anong sangkap ang ilalagay natin at kung anong ikukombinasyon natin. Antay lang kayo at sasabihin ko ang aking secret ingredient. See you! Tayo nang magluto. At ipapakita ko lang sa inyo ang aking hardin sa likod. Nung nakaraan kasi malabo siya. Ito pala yung mga halaman ko. Money tree. Pampaswerte yan. Ito na ang ating mga ingredients. Spring pasty roll. Yan yung balat ng turon. Saging. Mantika. Asukal. At ang ating secret ingredient.
Nabalot na natin yung saging doon sa lumpia wrapper at nilagay natin yung mangga instead na langka. Mahirap kasi humanap ng langka dito sa London eh. Kaya ang binili ko ay mangga. Ito ang ating alternative sa jackfruit. Ito na siya, nabalot na. Ilagay ang ating mantika. Mainit na yung mantika, ilagay na natin yung turon isa-isa. Ito yung unang batch. Lalagyan ko lang ng konting sugar sa ibabaw. Kasi yung pangkombinasyon natin mamaya is matamis na. Kaya abangan natin yun. Balik-balik ka rin lang kung sa isang side, ha? At yan, naamoy ko na ang masarap na turon. Luto na ang turon. Kung mapapansin nyo, hindi siya ganong ka-dark at wala siyang sauce. Kasi papartneran natin yan. Tingin ko yun ang best partner para dyan. Ito na ang mga kombinasyon niya. Vanilla or vanilla in English at hazelnut para dito sa ating turon. Ipiplate ko na siya. Antay lang.
A few moments later.
Eto na. Naka-plate na siya. Turones, turon at sorbetes, turonat, turon at Nutella. Marami hong salamat sa mga nanood. At kami kakain na at marami kaming kakainin na turon, sorbetes at Nutella. Turones at turonat. See you sa next vlog!